Galing pa ito ng Dasma, Treñas, Makati. Ayaw mandar. Walang C D I. Conversion yung ano, card. Magpapalit tayo ng card saka C D I. Ayan o, hindi. Hindi naman to yung original niya. Hindi naman yung original na card. Pati yung C D I, hindi rin original. Ayan o. Pang Wave one two five. Tapos nalulubat. Mahina yung charging. Charging system, mahina.
Laki ng makina nito. Parang Har- Harley Davidson style. So, uh, from Makati pa yan siya, guys. Yan o, dinala kay Kuya Egay.
Dalawang piston.
Hindi ba yan umandar?
Hindi. Nakasakay ito kanina sa ano, sa L three.
Oh, okay. So, nakasakay siya sa L three, dinala sa amin from Makati. Oh, ayan siya. So, guys, hindi yan umaandar. Ayan, papaandar rin ni Kuya Egay yan.
Branded yan, Honda, oh.
Branded Honda. Hmm. Shout out Honda. Laki na makina.
Ito silent. Ito piston.
Dalawang piston. Dalawang tambutso. Ayan siya, oh.
Dalawang spark plug.
Dalawa spark plug. Tingnan nyo ang tambutso. So, ikutan natin. So, sa kabila, meron pang tambutso.
Ano pala yan? Pag wala ko ano?
So, ayun siya. Dalawa-dalawa siya. So, guys, ang tangke. Ganyan.
Ba't kung wala-wala?
So, ayun, oh. Yun. Ito, bubuhayin to ni Kuya Egay. Papaandarin niya yan. Ayan, oh. Thank you sa tiwala from Makati. Kay sir. Yun, oh.
Okay.
Honda Rebel two fifty. Walang kuryente, guys. Ito yung stator niya.
Sira yung pulser eh. Mababa ang reading. Ayan oh. one oh six, one oh five. Dapat mga nasa two hundred o three hundred ang reading niya. Uh, i-rewind natin ngayon yung pulser. Kasi wala tayong mabili, sobrang laki. Malaki ang pulser ng Honda Rebel two fifty. Dito yung nakalagay. Primary tape yan mga kuya.
Naman yung reading ng stator niya, yung primary. Itong kulay itim na to. Ayan yan. Yan, nasa two ninety-six, two ninety-five. Yan. Goods naman yan. Dito tayo sa pulser talaga.
Ito ang re-rewind natin. Ito ang pulser guys.
Repair lang natin. Dito kasi yan, nire-rewind ko sana kaso ibang klase. May rewind ako nito pero ito magkaiba kaya hindi ko tinuloy. Nahirapan. Kinuha ko na lang itong holder. Winilding ko na lang dyan. Pang X R two hundred na Honda. Ayan. Yan, pinalitan natin ito. Automotive wire yan. Tapos hininang natin yung dulo. Yung dulo. Kasi ito hindi na gumagana maigi. Kaya natutunaw yung mga yung ground niya. Yung mga maliliit na wire na ground. Ayan, natutunaw. Oh.
Kung didikit, kung didikit nga,
Kasi ito, kulay pula to pero ground kasi ito, pinag-ground, dinugtong.
kung didikit nga yan sa pa.
Ayan, ito. Hmm. Yan yung ground ng Honda, kulay green. Yan ang ground. Mm, pag walang body ground, nag-push start ka, yan ang matutunaw, yan ang lalambot. Kaya kailangan yung importante yung body ground. Napaka-importante yun.
So, ito na yung Honda Rebel guys. Tingnan nyo na yung mga wire. Ayan siya oh. Kasi yung mga wire na yan, aayusin diretso yan ni Kuya Egay kasi may mga sunog-sunog. Ayun. Ayan ah. Ayan, mga kagaya niyan. Ayusin niyo na yung pagka-wiring niyan. So, yung iba, tape. Then, yung iba, hinihinang niya talaga guys. Ay, kagaya niyan. Kasi para matibay. Ayan o. Ayan ay papunta sa starter din yan o. So, yun o. Ito. Then, yung switch. Ayan siya. Ayan, nakaabang yan. Wawiringan din yan.
Isa na namang modified guys, stator. Stator ito ng Honda Rebel two fifty. So ito siya guys, nakikita nyo, tinanggal na namin yung mga naka-rewind dyan. So itong, ito, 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 itong dalawa na to, saka to, dinagdag na lang po ito, ginawa. Dati, nakikita nyo yung isa na to, mayroon tong rewind na primary. Tapos yung iba na yan, lighting ang naka-rewind dyan. So ngayon, nagdagdag tayo ng dalawa, ganyan. I-rewind po natin yan lahat ng lighting na ang gagawin natin, lahat na. So ayun ang itsura niya. Itong mga bago na parang wineldingan, ayun po ay dinagdag na lang natin yan. So i-rewind na natin lahat yan. Gagawin na natin yan ng rewinding lahat ng lighting. So bali mawawala na yung primary dyan. Honda Rebel two fifty po yung stator na to.
Primary ang nakalagay dyan. Yan, yan yung primary niya. Kasi primary type tong motor na to eh. Ngayon, di na natin linagyan ng primary. Kasi dapat ang naka-rewind dyan yung maliliit na wire. Ngayon, hindi ko na linagyan. Ito nang linagay ko. Yan. Yan. Malapit na guys.
Kining C D I.
Ito na yung Honda Rebel guys. Ito yung nire-rewind naming stator. So yung nire-rewind namin stator, nandiyan na siya, nailagay na dito. Nagpalit na rin kami ng regulator. Paandarin na natin to. fourteen point one. Yan, umaandar na yung Honda Rebel natin. two fifty.
Bilis mo ubos ng one hundred pesos. Pagkala tayo gasolina, kaya makuha. Wala pa yung nalala. Hindi, hindi doon, parang sa mabilis.
Napaandar na rin yung Honda Rebel two fifty.
Hindi mo yan mapansin kasi may buhat sa taas. Kaya musok itong kabila kasi may singaw. Sobrang dami.
Success!